Okay, ready position. Back to the left. Tumba. Walang gagalaw. Walang gagalaw. Tingnan natin yung position. Kung tama.
Walang ano, walang
Ganun kalupit ang S L R C.
Alright mga pade. Oh, papunta tayo ngayon sa obstacle training ng S L R C. Para naman maiba yung content natin. Oh, pupunta kami ngayon sa uh, Meycauayan Sports Complex. Doon kami mag-obstacle training. So, ito ay free doon sa mga gustong mag-attend. Oh, hindi lang sa exclusive para sa mga taga S L R C. Meycauayan Sports Complex. So, nandito na kami sa Meycauayan Sports Kawayan Sports Complex. Parang napakaraming tao yata. Ayan, S L R C. Vice, kano? twenty isa?
Mayroon kayang bakante, Vice? May bakante kaya dyan? Oo nga, eh, daming tao, no?
Number two, human factor.
Dahilan ng sanhi ng pagka-aksidente.
Pang-apat, not wearing helmet or proper gear. O, lahat ba tayo naka-gear pag nag-rides tayo? Magkano lang? Magkano ang gear na yan? six hundred. Kung halimbawa na disgrasya ka, magkano magpa-orthopedic? Pinakamababa? Ha? fifty ngayon. fifty na. Pag may bakal na yun.
Ah, yun. Ito yung substandard na helmet. Pag once na tumama to sa bato, may posibilidad itong mabasa. Kasi dahil sa luma na, ilang ilang taon kanina ito helmet?
Akin.
Papalitan mo na eh. Ito, habang habang tumatagal, nainitan na arawan, lumalambot to. Lumalambot yan. Kaya,
Sinira na.
kaya yun, oh, ito na po, kunting bagsak lang. Wala na. Ngayon, pag tumama to, tumama to sa simento, nabasag, pumasok sa mukha mo, tusok ang mukha. Dapat talaga, hindi half piece, full piece at saka standard yung helmet na ginagamit natin. Yan ang mga tunay ng mga rider.
Yung pinakadabis na nagamit sa kalsada.
Standard.
Ride exercise.
Si Ludi wala ah.
O, di mo ako, ah. Ride exercise position, ganito. Ah. Yan, ride position. Okay, tayo muna, tayo muna. Okay, riders position. Now! Lower, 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 lower. Isipin nyo na lang nagmumotor kayo, ha? one, two, three, four, one, two, three, five, one, two, three, six. Ready position. Now! ten counts and three good repetition. Come on, guardians. Come on, exercise. Go! Lower, lower, lower.
Mata. <laughs> Ay, ganito pa din.
Go!
One, two, three, one, one, two, three, two, one, two, three, three, one, two, three, four, one, two, three, five, one, two, three, six, one, two, three, seven, one, two, three, eight, one, two, three,
Okay. Yung gagawin natin, tumba-tumba. Tinatawag na bank to the right, bank to the left. Reminder ha, bawal itukod ang kamay.
Position. Manood.
Back to the left! Back! Nakaposisyon pa rin, tapos ipit yung motor natin, yung tangke.
Nakaipit yung dalawang hita, dalawang paa.
Para hindi kayo himawalay. Bawal tumukod ha!
Bawal tumukod.
Yung itama nyo ito. Ito, ito.
Yung balikat at saka yung hita or paa. Okay, ready position.
Back to the left!
Back to the left. Tumba. Walang gagalaw. Walang gagalaw.
Walang gagalaw, walang gagalaw!
Titingnan natin yung position. Kung tama.
Yung kamay, dapat straight.
Sakit ba masakit?
Naka-tubi kunti.
Okay.
Okay.
Attention.
Back to the right.
Back to the right.
Go!
Go!
Walang gagalaw. Walang gagalaw. Yung katawan.
Walang clutch, walang preno ha.
Walang preno.
Walang preno, walang clutch. Ilan na ba?
Lima.
Last, last. Labas. Balik ulit sa una. Pasok mo naman sa kabila. Counter, counter clockwise. Last. Tapos balik naman ulit doon. Walang preno, walang ano, walang clutch.
Walang ano, walang clutch. Primera. Tercera. Masusubok ko talaga rin.
Ganun kalupit ang S L R C. Walang clutch, walang preno.
Ano kambing niya?
Pero kailangan, kung hindi naman kayang, ano, hindi naman kayang mag-apply ng ano, huwag natin pilitin, basta mag-preno tayo, mag-clutch.
Oo, mahirap eh.
O sige, doon, doon, doon. Yan, maintain lang yung ganyan ha, maintain lang ha. Malaking bilog, huwag masyadong maliit na bilog. Limang ikot. Yan, maintain lang ganyan, maintain lang.
Labas! Speed! Okay, counterclockwise. Masyado mabilis ha. Atras. Maabot mo siya. Okay, otso. Malaki, malaki ito, malaki ito. Yan, okay. Yan. Exit! Swag! Swag! Habol, habol, habol! Habol, habol! Habol, habol to! Habol, habol, habol! Antay ka lang doon, dahan, dahan lang. Masyado mabilis. Mabilis ka lang.
Okay, let's go!
Maluya na ata. Maluya na ata. Tulong ano yung tulong onse.
S L R C! Aswang! S L R C! Aswang! Aswang!